Yo, what's up mga mamen? Kamusta buhay-buhay dyan? Buhay pa ba kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. For today's video, sorting tayo ng ating labahin. Natambakan tayo. 2 linggo. Nagkasakit kasi ako last week, kaya hindi natin nabanatan yan. Ngayon, back to reality tayo. Ang bilis ng araw. March 1 na kagad. Di natin namamalayan, patapos na naman ang taon. Di natin namamalayan, tumatanda na pala tayo. Pero paulit-ulit lang ginagawa natin sa buhay. Paulit-ulit lang tayo nagtatrabaho para kumita at may makain. Paulit-ulit lang din tayo nagtatrabaho sa bahay para naman sa pamilya natin. So shout out sa lahat ng mga tatay dyan na pagkatapos ng isang linggong trabaho, gumagawa pa sa bahay o tumutulong pa sa asawa. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Ganun talaga. Wala tayong pagpipilian. Di naman tayo nag-asawa para magpakasarap lang. Nung una nga, akala ko di na ako maglalaba pa. Yun pala, mas dadami pang labahin ko. Di naman tayo makapagreklamo. Siyempre, si Mrs. ang batas. Baka mamaya sa labas tayo matulog, pagsisihan pa natin sa dulo. So kaya, sa lahat ng mga takot sa asawa dyan, mabuhay kayo hanggang gusto nyo.